Hello guys, good morning. So di ako karon sa R C S Motor Parts Center, Purok singko, Fatima, Ubay, Bohol guys, kay nagpa-repair ko sa akong motor kay ang lingkuranan buslot. Yes, mao na. So di ana jud ko karon sa shop kay murag taod-taod na jud ni guys nga wala na alisdan kay way fit nga size. So since di ana ko sa R C S Motor Parts Center Services, so makabira na jud siya. O di ara, gitanggal na ang iyahang cover sa motor, ah, kanang kuan lingkuranan kay alisdan nagbag-ong cover. So sa ganahan pud guys, musuroy diring dapita guys, kaning ilang mga baligya guys sa R C S Motor Parts Center, ang mga pisa di mo magmahay kay brato kaayo o sama sa ligid, sama sa grasa, o well, ug uban pa nga kinahanglanon sa motor guys. So di mo mag-uol kay pwede ra pug mahangyo nato ang atong paliton kay maka-discount ra man guys samot nagdaghan mo ipaayo diring dapita. Unya guys, di anay i-cover guys. O di agit gi gi kuan na gi trabaho na jud o. O mega shoutout din sa ako ang mga friend dinhing dapita nga always ning watch sa atong video. Thank you so much. So mao na ni guys atong finished product.
Wow.
O nahuman na jud. So thank you and God bless. Love you all. Bye-bye.